Hello guys! For today's video is nasa ano tayo ngayon guys. Nasa bagong area tayo ngayon. Nasa bagong area tayo ngayon guys, sa Barrios guys. Ayun yung SPG at saka yung ano, yung checkpoint. Ayun, so dito tayo guys mag or magpasok dito po. Ayan po. Ayan po. So yung schedule guys, ayan lang po yung schedule. So dito tayo ngayon sa Barrios. So dito yung new open natin na ano, mga lot. Dito po guys. So, dito lang tayo magpasok. Ay, nagamuhon sila, oh. Wow, ang ganda ng area dito ba. Andito sila engineer. Bahain sa bahay, nabili na nila.
Kay owner kasi ito.
Maganda na yung area, maraming tao.
Malapit.
Tapos malapit pa sa SKSU.
Oh, malapit talaga ito sa
Mm.
50 meters.
Ah?
50 meters.
Gani no.
Pila kon?
Mga 50 meters.
Wait lang ni kon.
50.
50 meters lang? Ha?
Oh, may kuryente ha, may kuryente.
Papuntang highway.
Oo, may kuryente na ah.
May kuryente malabakan nyo.
Ingat, call. Ayan.
Nandamo nagkuruha diri. Aw. Aw.
Malaki yung sa bahay ah.
Ano? Ang ano kaya itong ginapatayo nila dito? Ito kalsada kasi ito.
Oh. Ay, boarding house sis, oh.
Boarding house, no?
Oo, kasi maganda man pa boarding house dito.
Ano ni siya, kuya, boarding house?
Oh.
Dalahon ko na yung pating ko.
Ayan, hanggang doon may muhon na. Pero sold out na yan kasi kinuha ni owner. So 55 lang ang spot cash dito from Manila. May mga bahay na may daanan doon banda. Okay.